Kung ikaw ay may diabetes, isa sa mga pinakamahalagang bahagi ng iyong katawan na dapat mong bigyan ng pansin ay ang iyong mga paa. Bakit? Dahil ang mataas na blood sugar ay maaaring makaapekto sa mga ugat at daluyan ng dugo ng iyong mga paa. Sa loob ng sampung minuto, ituturo ko sa inyo kung paano alagaan ang iyong mga paa araw-araw, anong mga senyales ang dapat bantayan, at kung kailan dapat kumonsulta sa doktor. Kapag palaging mataas ang blood sugar, unti-unting nasisira ang maliliit na ugat na nagdadala ng dugo at nutrisyon sa iyong paa. Ito ang tinatawag na diabetic neuropathy. Kapag ikaw ay may neuropathy, maaaring hindi mo na maramdaman kung may sugat, hiwa o paltos sa iyong mga paa. Pwedeng makaramdam ng pamamanhid, parang may tusok-tusok o pananakit ng paa. Sa iba, halos wala nang pakiramdam ang kanilang paa kahit sila ay masugatan. Dahil dito, hindi agad namamalayan ng iba na may sugat na pala sila na maaaring lumala kung hindi maagapan. Bukod dito, ang diabetes ay maaaring magpabagal ng daloy ng dugo sa paa. Kapag mabagal ang sirkulasyon, humihina ang kakayahan ng katawan na maghilom ng sugat. Ang maliit na hiwa o gasgas na sana'y simpleng problema lang ay pwedeng maging malalang impeksyon. Sa mga hindi nagagamot agad, pwedeng umabot ito sa pagkaputol ng daliri o bahagi ng paa na tinatawag na amputation. Kaya napakahalaga ng araw-araw na pag-aalaga at pag-inspeksyon sa iyong mga paa. Sa simpleng pagsuri, paghuhugas, at pagsusuot ng tamang sapatos, makakaiwas ka sa mga seryosong problema. Tandaan, mas maaga mong mapapansin ang problema, mas madali itong malulunasan. Para mapangalagaan ang iyong mga paa, gawin ang mga simpleng hakbang na ito araw-araw. Una, suriin ang iyong paa kung may pamumula, gasgas, paltos, hiwa o pamamaga. Gumamit ng salamin kung kinakailangan upang masuri itong mabuti. Ikalawa, hugasan ang paa gamit ang maligamgam na tubig at sabon. Patuyuin pagkatapos at tiyaking tuyo ang iyong mga paa, lalo na sa pagitan ng mga daliri. Ikatlo, maglagay ng lotion pero huwag sa pagitan ng mga daliri. Ikaapat, gupitin ang kuko ng tuwid at huwag masyado maikli. I-file ang matutulis na dulo at kung hirap kang abutin ang iyong mga paa, humingi ng tulong.
Mahalaga ang pagpili at pagsuot ng tamang sapatos. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng pangangalaga sa paa ng may diabetes ay ang tamang pagpili at pagsuot ng sapatos. Kapag mali ang sukat, matigas ang materyales o masikip ang sapatos, maaari itong magdulot ng mga gasgas, paltos at pressure sa balat na hindi agad nararamdaman ng pasyenteng may pamamanhid sa paa. Kaya mahalaga ang mga sumusunod. Gumamit ng saradong sapatos na maluwag at may malambot na padding sa loob. Iwasan ang tsinelas, sandals at sapatos na bukas ang harap, lalo na kapag lalabas ng bahay. Magsuot ng malinis at walang tahi na medyas upang maiwasan ang pagkairita ng balat. Suriin ang loob ng sapatos araw-araw bago isuot dahil baka may maliit na bato, buhol ng medyas o matalas na gilid na maaaring makasugat. Tandaan, kahit minsan na mas komportable ang lumang sapatos o tsinelas, kung ito naman ay manipis ang swelas o hindi na nagbibigay ng suporta, mas makabubuting palitan ito. At higit sa lahat, huwag maglakad ng nakapaa kahit sa loob ng bahay. Maaring may matapakan kang matulis o mainit na bagay na hindi mo agad maramdaman, lalo na kung may neuropathy ka.
Maiiwasan ang diabetic foot kung tayo ay maagap, maingat at masinop sa pangangalaga sa ating katawan. Ito ang ilang paraan para makaiwas sa komplikasyong ito. Panatilihing kontrolado ang iyong blood sugar. Ang mataas na blood sugar ay nakakasira ng nerves at ugat, lalo na sa paa. Ikalawa, huwag manigarilyo. Ang paninigarilyo ay nagpapakipot ng mga ugat at nagpapalala ng problema sa sirkulasyon. Mas mabilis itong nagdudulot ng sugat at pagkabulok ng paa. Ikatlo, mag-ehersisyo araw-araw. Ang regular na paggalaw ay nagpapalakas ng daloy ng dugo at tumutulong sa paggaling ng mga maliliit na sugat.
Kumonsulta agad sa doktor kung mapapansin mong may sugat na hindi natutuyo, namumula, namamaga o may lumalabas na nana. Huwag mo na itong antayin lumala, lalo na kung ito ay may kasama ng masamang amoy o kung ang balat ay nangingitim na. Ito ay mga senyales na pwedeng mayroon ng impeksyon. Huwag mahihiyang magpatingin dahil ang bawat araw na pagpapaliban ng pagpapatingin ay may dalang panganib. Tandaan, kung may alinman sa mga sumusunod, tumawag agad sa iyong doktor o magtungo sa pinakamalapit na health center.
Una, sugat na lampas tatlo hanggang limang araw na hindi naghihilom. Pangalawa, pamamaga, pamumula o mainit na pakiramdam sa isang bahagi ng paa. Pangatlo, may nana o likidong lumalabas sa sugat. Pang-apat, itim o asul na bahagi ng balat na maaaring senyales ng necrosis o pagkapinsala sa laman. Mas mabuti nang maagapan habang maliit pa ang problema kaysa humantong sa komplikasyon gaya ng impeksyon sa buto o pagkaputol ng bahagi ng paa. Sa diabetic foot care, maaga ang laging panalo. Bukod sa araw-araw na pangangalaga sa iyong mga paa, mahalaga ring magkaroon ng regular na pagsusuri ng isang doktor o espesyalistang podiatrist. Ito ang mga dalubhasa sa kalusugan ng paa. Inirerekomenda na kahit isang beses sa isang taon ay magpatingin sa podiatrist, lalo na kung ikaw ay may history ng sugat o ulcer sa paa, may pamamanhid o neuropathy, o kung ikaw ay nahihirapan na suriin o alagaan ang iyong mga paa. Huwag subukang gamutin mag-isa ang mga kalyo o pasong nagsugat gamit ang gamot na mabibili sa botika. Ang maling pagtanggal ng kalyo ay maaaring makasugat at mauwi sa impeksyon. Tandaan, ang regular na check-up ay hindi para sa may sakit lang. Ito ay isang paraan ng pag-iwas para manatiling malusog ang iyong paa kung ikaw ay may diabetes. Para sa may mga kapansanan sa paningin, limitadong galaw o flexibility, o matatanda na hirap na yumuko o makakita ng maayos, hindi ito dapat maging hadlang sa tamang foot care. Kung ikaw ay may ganitong kondisyon, huwag mahihiyang humingi ng tulong mula sa iyong kapamilya, kasama sa bahay o tagapag-alaga. Marami pa rin ang naniniwala sa mga maling impormasyon pagdating sa pangangalaga ng paa ng may diabetes. Unang maling paniniwala, wala namang masakit kaya ayos lang ang paa ko. Ngunit ang katotohanan, kapag ikaw ay may diabetic neuropathy, pwede kang magkasugat ng hindi mo nararamdaman. Hindi nangangahulugang ligtas ang iyong paa dahil lamang wala kang nararamdaman. Ikalawang maling paniniwala, mainam na ibabad ang paa araw-araw. Ngunit ang katotohanan, ang madalas na pagbabad sa paa ay maaaring magpatuyo ng balat at magdulot ng pagkabitak o sugat na pwedeng pagmulan ng impeksyon. Ikatlong maling paniniwala, pwede na ang over-the-counter foot pads o pagtanggal ng kalyo o paltos. Ang katotohanan, ang mga gamot na ito ay maaaring makasunog o makairita sa balat ng diabetic. Mas mainam kung ito ay ipasuri muna sa doktor. Mahalaga ang tamang impormasyon. Sa pamamagitan ng edukasyon, mas maiiwasan natin ang mga komplikasyon.
Ang pangangalaga sa paa ay mahalagang bahagi ng kabuuang kalusugan ng taong may diabetes. Sa simpleng pagsuri araw-araw, pagsuot ng tamang sapatos, at tamang paglilinis, maaari mong iwasan ang komplikasyon. Tandaan, ang araw-araw na pag-aalaga sa paa ay isang paraan ng pagpapahalaga sa sarili. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang website ng Saint Josemaria Escriva Integrated Diabetes Center or makipag-ugnayan sa inyong doktor o health center malapit sa inyo.